Masayang masaya kami today kasi maa-awardan ng aming twenty-nine informal settlers from Masalasa Creek coming from the different barangays. Ito na po ang magiging bago nilang bahay, tahanan, and natutuwa po ako kasi from the creek na informal ka, eto ka ngayon, meron ka ng house and lot dito sa barangay Sapang Maragul, Tarlac City.
Bali, doon po ako nakatira sa Masalasa Creek, sa may irrigation San Roque, likod po ng S M. Tuwing bumabagyo, medyo nakakatakot talaga. Naranasan ko rin talaga yung umapaw talaga yung irrigation, hanggang pa yung baha. Tapos yun nga, kada taon-taon parang may kinukuhang bata, ganun. Kaya so bali, naging aware din ako para sa mga anak.
Isang pangarap ito na matutupad, isang pangarap kahit sino gusto magkaroon ng sariling bahay at lupa. Apag maragul tamo na ikatamo nga natitira dito sa Saint Augustine Village ay may sariling tahanan na pwede nating ipamana sa ating mga magiging anak o mga anak natin.
Hanggang sa yan nga, nagkaroon nga ng project si Mayor Cristy. Nagkaroon nga yung talagang pagbabago. So masaya talaga. Halos lahat ng nandoon sa amin, na purso na rin sila na dito na din, dito na rin sa ano. Kasi nga nakita naman nila maganda, safe. Kaya thank you, thank you talaga kay Mayor.
Sa, sa katuparan talaga itong project na to para sa mga families na nakatira sa malapit sa waterways o sa mga ilog, sapa. Yon, dahil ang gusto ng ating gobyerno ay mailayo kayo sa panganib at ilipat kayo sa mas ligtas na lugar. So kaya ito ginawa itong proyekto na to. At ito i-award na natin. So gusto ko na lang ding i- i-take yung opportunity to, na to para magbigay ng mensahe sa mga beneficiaries natin na sana itong ibibigay sa atin ng gobyerno na pabahay, hindi man libre pero affordable, eh, ingatan natin.
Gusto lamang naman naming lahat na maibigay ang pangangailangan ng bawat constituent natin. Kaya mapalad po tayo. Kayong lahat na twenty-nine beneficiaries sa Saint Augustine Housing Village provided by N H A, congratulations po sa inyong lahat.
Mayor Cristy Angeles, maraming maraming salamat po kasi isa po kami sa mga nabigyan niyo po ng pabahay. Tapos maraming maraming salamat po kasi hindi lang naman po para sa pamilya namin inisip, pati po para sa mga anak namin. And then the future na makaka sila rin po yung makakapagmana ng mga bahay at lupa na talagang dati pangarap ko lang din talaga. Pero ngayon natu- matutupad na. Maraming maraming salamat po, Mayor.
So lahat po ng mga hindi pa naka-visit dito, come and see. Baka kayong mga informal settlers dyan sa Masalasa Creek, you will enjoy this very beautiful community. Bagong community po ito, housing village po ito, handog sa inyo ng National Government, N H A, and City Government of Tarlac.